Na marami pa rin tao ang may mabuting kalooban na nagsasabi or hindi nagto-tolerate ng ganong klaseng mga gawain. So, at least marami pa rin tao ganun. So, pero ano rin na, paalala lang rin na pag may mga ganun, kung papatol lang rin naman kayo, huwag niyong papatulan, yung patol niyo, wag din kayo gaganti katulad ng way ng pag-attack niya. Pero wag niyo siyang gagayahin kasi pag ginaya niyo, pag gumanti kayo tapos ginawa niyo yung way niya, edi parang same lang rin kayo ng ginawa, wala kayong pinagkaiba, di ba?
This just goes to show kung gaano kabuting tao si STELL at kung gaano kalalim ang kanyang pag-iisip at pag-unawa, very opposite to the people who bullied and made fun of him. Dagdag pa ni STELL, hindi naman siya nagalit dito pero nagulat lang sa pangyayari.
Pero clear ko lang ha, hindi ako galit dun sa tao. Siyempre na ano lang, nagulat lang na may ganun pala. And di ko rin naman siya masisisi kung ganun yung tingin niya. Siya naman yun. Basta yun lang. Huwag na lang tayong gaganti. Add fuel to the fire. Parang ganun. Kung ganun yung tingin niya, let her be. It's okay. Let her be. It's her, ano naman eh. It's her opinion. Yun nga lang, hindi tayo sure kung ano yung intention niya. Si God na bahala doon. Basta tayo, we just keep on doing the things that we want to do and we are focused on our goals in life and we're focused on building ourselves. Yun lang naman mahalaga.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.